Ikaw ba yan, Lovely? Janitress ka dito? Nakakahiya ka naman. Teka lang, videohan kita ha. Para naman makita ng mga ka- kabatsmith natin.
Ah, classmate, wag naman kasi mapapahiya ako eh.
Eh, dapat lang sa'yo, mapahiya. Tingnan mo ako ngayon. Manager ako ng isang malaking kumpanya. Hi guys! Ito pala si Lovely. Kaklase ko nung elementary. Yung mahirap, yung palaging talunan at lampa. Alam nyo guys, naalala ko lang, para lang magkaroon siya ng papel gagamitin sa school. Alam nyo guys, may bitbit siyang parating bayabas. At ipapalit niya ito sa papel. Oh, ito na pala, na-upload ko na. At marami na rin nakapanood. Natawag niyo daw po ako.
Oo, pinapatawag kita kasi napanood ko yung in-upload mo sa social media.
Aba, baka mag-viral pa yan yung video na yun.
Tama ka. Viral ang video mo. Napanood na nga ng buong kumpanya. Tila nakalimutan mo na. Meron tayong no bullying company policy. Dahil sa viral video mo, nalabag mo ang no bullying company policy natin. At kailangang ligpitin mo na ang mga gamit mo. Dahil huling araw mo na sa kumpanya ko.
Ang laki ng nagawa kong pagkakamali. Hindi ko talaga akalain dahil sa pambubuli ko. Sa dati kong kaklase, nawalan pa ako ng trabaho.
Hala, kayo pala yan? Yung mga kaklase ko nung high school.
Nakakahiya ka, Kylie. Tapan ka noon, tapos ngayon, sebedora ka na lang.
Hello, mate! Pasensya ka na kasi ang hirap magbabook sa Grab. Mag-order na tayo ng pinakamahal na menu nila.
Amit, tika lang. Yung waitress parang pamilya sa akin eh. Kylie, ikaw ba yan? Ang dating tapon sa klase noon. Ngayon, waitress na?
Hala, kayo pala yan? Yung mga kaklase ko nung high school, Ann at Lovely. Kumusta na kayo?
Ito, negosyante na. Nakakahiya ka naman, Kylie. Tapan ka noon. Tapos ngayon, sebedora ka na lang. At si Ann, ito, big time na.
Hoy, pwede ba mamang itawag mo sa amin?
Hoy, di ba, sebedora naman pinasok mo dito? I-order mo kami o ipapahiya ka namin.
Ah, mga ma'am, ito na po yung bill nyo, two thousand five hundred.
Akin na nga. Kala mo naman tatakbuhan ka namin. Umit, two five daw.
Ha? Bakit ako? Ikaw naman ito nagyaya.
Kylie, bakit? Anong problema?
Ah, itong dalawa po nating customer, wala po silang pambayad.
Aba, lumang tugtugin na yan mga madam. Hindi kayo pwedeng umalis hanggat hindi kayo nagbabayad. Kung makahusga naman kayo sa waitress ko, wagas. Tapos ngayon, wala pala kayong mga pambayad.